Isa sa malaking haligi ng Kapamilya Network lilipat na sa kanilang katunggaling channel. Simula nga noong mawala ang prangkisa ng Kapamilya Network ay marami ng mga artista at ilang mga trabahante ang nawala ng trabaho at pangkabuhayan. Kaya naman marami ang umaray nang tuluyan ng napasara ang isang napakalaking network sa bansang Pilipinas. Ito ang buong detalye kaya tutok lang sa Get in Touch. Totoo nga kayang pamumunuan na ni Ms. Mariole Alberto ang GMA Artist Center? If ever magkakaroon na ng bagong packaging o branding ang mga artista ng Kapuso Network. Si Ms. Mariole ang naging head ng ABS-CBN Star Magic sa loob ng ilang dekada, simula noong magretiro si Mr. Johnny Manahan na naging consultant na lamang. Pero dahil sa pagsasara ng Kapamilya Network ay nag-resign na ang una. Hindi man kaila sa lahat na kapag hinawakan ka ng Star Magic ay nababago ang imahe at tumataas ang premium mo pagdating sa mga offer. Kaya nga marami ang nagsasabi na iba talaga ang dating ng mga artista ng ABS-CBN kung ikukumpara sa mga artist ng GMA. Alam niyo ba na ang isa sa mga sikreto ni Johnny Manahan o Mr. M sa mga artista ng DOS ay every time na lalabas sila ng bahay, dapat maayos at maganda ang kasuotan na parang papasok sa opisina o meeting para kung may makasalubong sila ay iba ang arrive. At higit sa lahat, kabilin-bilinan din na huwag pakalat-kalat sa malls o yung laging laman ng mga public place para hindi pagsawaan ng publiko na tama nga naman para kung may show o pelikulang ipopromote ay sabik ang tao sa kanila. At syempre, dapat nakabihis din. Kaya naman sobrang mahal ng Star Magic Talents sina Ms. Mariole at Mr. M na itinuring na rin silang ikalawang magulang.
Kaya nga nung nag-retire ang mga ito ay maraming nalungkot at iba sa mga premium artist ay kumalas na rin sa talent management ng ABS-CBN since wala na silang kontrata at may iba ring nagpakita ng loyalty sa network na nagpasikat sa kanila. Kung pag-uusapan ang GMA Stars ay marami na raw nakakasalubong ang mga tao nung wala pang COVID-19 pandemic na hindi na nakikilala dahil mga walang ayos. Itinali lang ang buhok o nakalugay at nakashorts at t-shirts lang at jogging pants. Kaya madalas hindi na kilala ng publiko sila. At kung may mga nakabihis naman ay tila hindi rin sapat para masabing mga artista sila. May ibinalita rin si Nanay Cristy Fermin sa kanyang radio program na Cristy Minute sa Radio 5 92.3 News FM at napapanood sa Signal 1 PH kasama si Romel Chika tungkol kay Miss Mariole. Nasa GMA Artist Center na si Miss Mariole Alberto na talagang nagpasikat sa mga artista ng ABS-CBN. Say ni Nay Cristy, sagot naman ni Romel Chika. Oo nga, kaya ngayong lumipat na, mag-expect na tayo ng bonggang-bongga, pagbabago ng mga artista ng 7. Nabanggit ni Cristy Fermin na huwag mabibigla sa paglipat ni Miss Mariole sa GMA dahil nga inakala ng lahat na gusto na nitong magpahinga dahil nga nagretiro na. Ito po ay tawag ng panahon na sa panahon ng pandemya ay kailangan nila ng trabaho tulad din ng mga artista at tayong mga ordinaryong tao. Kailangan pong mapalitan yung salapi na lumalabas sa kanilang bulsa para sa mga hindi nakapag-ipon at hindi napaghandaan ang ganitong panahon. Talagang gutom po ang aabutin kapag hindi sila magtatrabaho. Kaya wag na po nating sinisisi na walang utang na loob, walang loyalty. Gano'n naman po talaga, paliwanag ng radio host. Nabanggit din na may ilan pang TV executives ang nakatakdang lumipat sa GMA7. Hindi lang naman si Miss Mariole ang lumipat sa GMA Network, marami ring mga artista na nauna na doon. Hindi rin sila masisisi dahil nga lahat naman tayo ay kailangan talaga ng pera. Kahit gaano pa kalaki ang ipon mo ay mauubos lang iyan kung kuha lang ng kuha at walang papasok sa iyo. Siyempre, may mga pamilya rin silang binubuhay, kaya naman ay kailangan din nila ng pera na panggastos sa kanilang pang-araw-araw. Hindi rin naman maganda masyado ang magkaroon ng negosyo ngayon dahil nga apektado sa virus. Marami na ngang nalugi at nagsara, kaya naman kung may oportunidad na dumating ay kailangang i-grab na iyan.
Nakumpirma na rin kasi na lumipat na sina Richard Yap, Beauty Gonzalez, Pokwang, AJ Falcon at marami pang iba. Totoo ang sabi na hindi na kailangan silang pagsabihan na walang utang na loob sa Kapamilya Network dahil kailangan nila ng pangtustos sa araw-araw. Alangan naman na antayin pa nila na mabigyan ulit ng prangkisa ang ABS-CBN saka sila kakain. Good luck na lang sa bagong journey ng kanilang karera sa kabilang network. Sana ay ganun pa rin sila kasikat at mas maging sikat pa rin sila dahil nandoon naman ang head ng Star Magic noon sa GMA Network ngayon. Hindi lang sila ang magiging magaling, kundi pati na rin ang ibang mga artista. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.